Abay, parang binarbecue to ah. Sobrang pagka-barbecue. Sobrang well done.
Doc, ano prepare kong gamot?
Wala na.
Ho?
Eto na lang.
Anong ginagawa niyo, Doc?
O, hindi ba sinusukatan ko?
Para ano?
Eh, hindi na kinakailangan gamutin to. Dire-diretso na to sa ataol.
Ha?
Okay yung prepared. Yun. Diba?
Ayan na naman sila.
Ano nang kaya kalokohan ang gagawin ng mga yan?
Konnichiwa ne. Arigato ne.
Sira.
Ay, ne.
Ay. Ayos yan.
Patay si Sir.
Nag-aral ako eh.
Good morning, Mr. Kubangbang.
Good morning to one and all. Are all present?
Yes, sir. Yes, sir.
Okay. Let me see your attending class. Okay? Okay, sit down. Hey, what's this? Class, today is not my birthday yet. At any rating, thank you very much for being sport. Let me see the inside of this regalo.
Akala ko ba mait lang? Sobra yata.
Doc, ito ho yung pasyente ninyo.
Anong nangyari rito?
Nakuryente daw ho eh.
Nakuryente.
Oho.
Abay, parang binarbecue to ah. Sobrang pagka-barbecue. Sobrang well done.
Doc, ano prepare kong gamot?
Wala na.
Ho?
Eto na lang.
Anong ginagawa niyo, Doc?
O, hindi ba sinusukatan ko?
Para ano?
Eh, hindi na kinakailangan gamutin to. Dire-diretso na to sa ataol.
Ha? Webster? Naku, ano nangyari sa'yo? Sinabi ko na nga ba't mag-ingat ka dyan sa mga estudyante mo eh. Bayaan mo, sinumbong na ni Sosi kay Mr. Dakuykoy yung mga estudyante na yan at i-expel na sila.
No! They're gonna do that! They're gonna do that!
Webster!
They're gonna do that!
Baka ano mangyari sa'yo? Doc, ano man dapat gawin?
Eh, ano gagawin ni Sayang nga?
Sayang, bakit?
Hindi nakikita punerarya ko.
This is it. This time, wala na kayong kalusot-lusot pa. Alam niyo ba, kahit saang paaralan, hindi na kayo makaka-enroll pa.
Pero sir, hindi naman kaya napakalupit niya sa amin yan.
Oo nga naman ho. Sir, sobra naman yata yan.
Napakalupit? How dare you say that? Kayong tatlo, kayo na yata ang nakita kong pinakamalupit na tao sa mundo!
Kung ako lang masusunod, hindi lang expulsion sa paaralang to ang parusa ninyo, kundi silya elektrika!
Susi, Susi, ang puso mo, ang puso mo.
Sir, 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 puso niyo, sir, puso, puso niyo, puso niyo, sir, puso niyo.
Ang puso mo. <clears throat> Well, what are you waiting for? Ayoko nang makita ang mga pagmumukha niyo rito. Understand? Out!
Mm-hmm.
Get out! Out!
Excuse me, Mr. Dakuy.
Oh, anong ginagawa mo rito, Kubangbang? Bakit hindi ka pa umuwi nang makapagpahinga ka?
Yes. I will going home after talking to you about these three gentlemen.
Anong ibig mong sabihin?
Is it true or false that you are expelling these three gentlemen in this schooling?
Dapat lang, di ba?
Yes. How about their future tense? The more you spelling these three gentlemen here, the more they do bad effect.
Huwag mo nang intindihin yon, Kubangbang.
Mr. Dakuy, we are teacher here. We are teaching the students and not destroying their future tense.
Hindi kita maintindihan eh.
What I mean to say is give them another chance.
One more chance. Eh lahat ng chance sa mundo ay nabigay niya dyan sa tatlong yan.
Okay. So give me another chance.
What do you mean, Kubangbang?
What I mean to say is, I guarantee these three gentlemen, if they doing another bad effect in this schooling, you is spelling me, not only them.
Hmm?
Ano? Ang ibig mo sabihin, ikaw ang gagarantiya sa tatlong yan? Pag may ginawang kalokohan ng mga yan, pati ikaw expelled.
That is very, very right.
Eh, arugante, pakibalik mo na nga sa klinika itong si Kubangbang at may natira pa yatang kuryente sa utak.
Tama! No, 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 no. I know what I'm talking about. I repeat it again. I guarantee these three gentlemen. Understand? Let's go.
Chong, puzzle talaga ako sa Lagubang.
Bakit naman?
Eh, biruin mo, muntik na mamatay dahil sa atin. Tapos pinagtanggol pa tayo kay Dakoy-Koy.
Huh. Ito, tinitiyak ko sa inyong tatlo. Gaganti yun.
Oh, it is possible. Saragubang-san will salvage us.
Ano?
Bakit?
Anong salvage?
Salvage! Kill!
Oh, salvage!
Aray!
Ano ba naman kayo? Malay niyo naman kung yung tao born again.
Teka, anong born again? Baka burn again.
Sinunog natin!
<laughs> Alam niyo, may mga tao pa rin ganun. May mga taong naniniwala pa rin sa kasulatan ng Biblia. Sabi nga nila, merong kasulatan na pag binato ka raw ng bato, batuin mo rin ng tinapay.
Pare, kuha mo nga ako ng bato.
Eh, anuin mo ba to?
Eh, mambabato lang ako ng tao. Baka sakaling batuin ako ng tinapay. Nagugutom ako eh.
Yan ang hirap sa'yo, Max eh. Masyado kang pilosopo eh. Seryoso itong usapan natin eh.
Meron pa rin isang kasabihan.
Ano na naman?
Pag sinampal ka raw sa kaliwang pisngi, ibigay mo yung kanan mo.
Ah, ganun ba? Sashimi!
Bakit?
<laughs> Akin naman yung kanan.
Bakit ikaw sasampal akin? Mali, mali. Ikaw nasasampal kaliwa, bibigay ba rin kanan?
Pero alam mo, Archie, sa panahon ngayon, eh pag binato mo ng bato, eh granada na babalik sa'yo.
At hindi lang yun. Pag ikaw sumampal ka sa kanan, sasampalin ka naman ng 45 sa kaliwa.
Oh, ganun na ba kaguruhin ng Pilipinas? I thought the Philippines is a beautiful country. I better go back to Japan.
Sige, lumayas ka na.
Sige na. Sige, alis. Joke lang, joke lang.
Okay, class, let's start to our teaching in English for today.
Tayo na.
Tayo na, nakajahi. Meron ba tayo nun? Oo nga, no.
And I would like to tell that, excuse me, where are the three guys? Hey, guys, what you doing in that premises? Let's go inside and come on down.
Basta, pag inupakan ng isa sa atin, tulong-tulong ha.
O yan ha, sinabi niyo yan ha. Walang tatakbo sa atin. Ang tumakbo, walang ano.
Walang ano?
Walang tapang. Sige, sige. Mag-ingat na lang tayo.
Come on down and let's talk about the electrical engineering you talked to me. Come on.
Eh, sir, Ibig niyo sabihin, na-impress pa kayo doon sa ginawa namin sa inyo.
Come on. Yes, you know, it means this self-reliance in our business transaction. That will be one thing that we can make another experiment in this subject. And only a genius can do that.
Ayos.
Okay.
Mathematics. Actually, I was the one who created the electricity consumption.
Nung una pinababayaan tayo. Ngayon gusto mag-solo.
Come on down.
Matarino ne, Matarino.
You're really nice in your inventory sales, huh? <laughs> Let's erase it.
Yeah.
A pleasant good evening to your abbey place.
Thank you.
Webster Shakespeare Kubambang, professor in English. Is Grace upstairs?
Si ma'am?
Yes.
Nasa itaas po.
<laughs> Can you call her?
Yes, tumuloy po kayo. Tuloy na po kayo dito. Halika, maupo muna tayo dito.
Hey, woman, why you staring my beautiful face? You go upstairs and announcement my arrival to Grace, okay? Hey, go ahead.
Sige. Huwag kang aalis, ha?
Of course, I go here, I stay. <laughs>
Babalik ako, ha?
Yes.
Webster, nandiyan ka pala.
You also here, huh? We are all here. <laughs>
Long time no see.
Not long, just short only. <laughs>
Ay, Webster, I'm sorry.
Hi, Grace.
Sana tumawag ka na muna. Kasi may pupuntahan kaming party.
Don't worry, no problematic matter for me.
Okay lang? Kasi alis na kami. Malilate na kami. Ah, Zoraida, ikaw nang bahala sa kanya.
Ma'am?
Huwag ka na munang aalis. Ibigay mo sa kanya lahat ng gusto niya. Uminom ka kahit anong gusto mo. Is it okay?
Opo, ma'am.
Yes, yes.
We'll go ahead, ha?
O paano, Webster? See you around.
Yes, I always around. Have time. See you at the lobby again, huh?
Bye.
Bye!
Yeah.
Sir! Sir! Laban tayo! Kaya natin yan!
I can management! Go ahead! Go!
Kaya pala eh!
Pare,
Pare, tapos na.
Already finished?
Oo. Ano, ayos ka ba?
I can management. Are you bounty cop?
Bounty hunter?
Yes, in English, bounty cop.
Oh. Sama ba tama?
No.
Kailangan ko pa rin dalhin itong mga ito. Wanted sa akin yung mga yan. Ayos ka ba?
Yes.
Ayaw mo mag-isa. O sige, ingat lang ha.
Ah!
Oh.
Ah!
Sabi mo kaya mo. O sige. Tayo! Uy!
Isa na gubang saan eh.
Pagpag sarado!
Ano ba hinihintay natin? Tulungan natin!
Sir! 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 Sir!
Uy, buhatin niyo, bilis!
Sir! Dun!
Dali!
Sir!
Sir!
What happened to you, ne?
Sir!
So, there you are. Are you all safety?
Sir!
Yes, sir!
Yes, sir. Dahil sa inyo, ligtas kami.
Are you sure?
Yes, sir! Yes, sir, ne.
You calling me sir?
Yes, sir! Yes, sir!
Why, you don't like calling me Salagubang anymore?
Hako, ne. Aram pa rin ikaw bang tawag natin sa kanya Salagubang.
Huwag kayo mag-alala, sir. Hindi na mauulit yun.
That's right, sir. Ngayon namin na-realize na okay pala kayo.
Oh.
Eh, sir, saan niyo gusto po? Gusto niyo dalhin namin kayo sa ospital?
Yes, sir.
Hospital, ne?
No.
Hospital, yes, sir.
I'm okay. You are okay? That's why we are all okay, okay?
Okay, okay, okay.
Dadalhin namin kayo sa bahay niyo para magmut kagad yung sugat niyo.
No.
Yes, sir.
Go ahead. I can still management. You know, boys, there is one thing I wanting to doing for me.
Sir, we'll do anything for you, ne.
That's right, sir. Magmula ngayon, kayo na ang idol namin.
Idol? Boys, I'm wrong idol. Much better if you become my idol. All of you.
Sir, kami magiging idol nyo? Imposible mangyari yun.
Why you say impossible? Don't say impossible. You only say impossible if you are already dead.
Eh, sir, anong ibig niyo sabihin?
No, boys. Don't be like me.
When I was studying, I'm like you. I always make kalokohan in our classroom. People always laughing at my English composition. That's why study hard. Show the people that you are good boys. That's why I'm wrong idol for you. I like you to be my idol better. So boys, it's not yet late for you to change program. Okay?